Maasim.
Mm.
It's maasim.
Mm-mm.
Like it looks like she ate a lemon.
Mm-mm. Next.
Miss is Miss Miss is
Let. Okay, Missus Ano ibig sabihin ng Missus?
um
Babaeng may asawa.
yeah, that they're already married.
Mm-mm.
Miss Small, Miss Small.
Ibig sabihin, check. Next. Kasi na, tinimingin si daddy kung marunong ka magbasa. Kaya matutuwa si daddy. Mm.
Pag sa pagsasanay.
Turo mo.
Pagsasanay.
Mm.
<laughs>
Next.
Galing-galing man, baby ko.
um, big B A bil u a bil bilugan ang ang angkop na salita ayon la sa lar, laran uh, lar larawan lara lar la
Larawan. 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 La. Ra.
laran one larawan
One. Ulit. Yon.
na nasa kal kaliwa.
Galing-galing naman. Saan ang kaliwa ko?
Mm.
Sige.
Saan ang kaliwa, anak? Turo mo ang kaliwa. Kaliwa. Itaas mo ang kamay na kaliwa.
Kutirika, kutirika, kutirika,
Kanan yan. Di itaas mo ang kamay, kaliwa. Kaliwang kamay.
Kanan kaliwa.
kutirika,
No, kaliwang kamay ang itaas mo.
Kanan, oh.
kutirika, kutirika.
Yan.
I was point. I was gonna point there.
Mm. O, sige. Next. Ano yan?
Um, maso, oso, mais, amo,
Yan. Mabilis lang siya matuto.
oso,
Mm.
Saglit lang sa kanya, segundo lang.
misa.
Ito pa, hindi mo sinabi.
Nge! <laughs> Daddy! <laughs> Hindi marunong ang daddy niya.
Ah, pili-pili pala ang baby.
Daddy is not smart.
Ah, hindi pala. Alam ng daddy. Galing-galing ng baby.
Next page.
Mm.
Maga.
Mga.
Mga. Ang aso. Mang, mga aso.
So, ano ibig sabihin ng mga? Kailan yan gagamitin?
Like, like there's loads.
Mas, more than one, okay?
More than one.
Okay. Mas higit sa isa.
Ang mais. Maga.
Mga.
Mga mais. Maasim ang miso. Maasim ang g, ma maga ma, mga miso.
Mga. Nga. Hmm.
Ang What?
Sino? Para matuto na.
Ang
Sin, mga?
mga aso. Si Ami ang aso. Si Mimi ang aso. Ma maamo ang maaso. Sa, mga sama sasama sama ang maas mga aso sa amo.
Mga. Mga.
Is isama isama mo ang maaso.
Mga.
Mga.
Sige, ulit, ulit, ulitin mo lang.
Mom, I'm saying, Mom, I'm saying correctly.
Mga, mga, mga. O, sige.
O, sige, sige.
Maa lang sagi sa'yo, maa.
Sabihin mo rin yung M. Ma, nga.
Mga.
Mga, mga,
Okay.
Ganyan, baby, oh.
where am I?
Ma, nga.
Amo.
Baby, ganyan, oh. Ma, nga.
Wala naman.
Isama mo ang maa mang, mga, mga aso.
Nga.
Si Simo ang amo.
Galing-galing talaga ng baby ko. O, color na.